You know, mga ka-team, nandito tayo ngayon sa may Total Care Cardio. Yan, dito na dito halos karamihan nagpapa-check up. Dito nag ano, dito nag ano si ano, dito di siya pina-check up ng ano, ng uh, doktor ni Este. Yan yung katabi niya, Aerotech. Yan, dito tayo sa may, dito sa may ano, sa may Sunridge Way, yung umaga, maano na, maliwanag na. Madilim pa kami nandito kanina pa eh. Kasi maaga ang ano, mga pa-check up dito, maaga. Eh buti wala siyang pasok. Kaya sakto lang yung mga araw na may check up siya. Ayan, bali ano, uh, sinamahan natin si Este sa kanyang uh, third ano, third visit niya rito. Yung mga unang visit niya okay na, okay naman yung mga result. Bali ito yata yung pangatlong last na check up niya na yung pin, lahat na gagawin. Ayan, bali nandun siya sa ano, nandun siya sa sa ano, sa may doon ko siya magka-cardio stress test doon sa may banda doon sa may room doon. Eh sinamahan ko na siya, bali mga isang oras yata yon, kaya abang-abang muna tayo rito. Eh doon sana ako mag-aabang sa loob, kaya lang puro pasyente yung mga nandun eh. Piling ko tuloy pag nakaupo ako ron katabi ko sila, piling ko pasyente tayo. <laughs> Kaya ang hirap pag pupunta ka sa mga ospital, di ba? Piling mo magkakaano ka rin eh. Parang piling mo magkakasakit ka, piling mo nagpapa-check up ka ron, di ba? Kaya sabi ko, na lang muna ako sa ano, sa labas lang mismo para hindi ko isipin na ano, isa ako doon sa mga nakaupo ron na ano. <laughs> Ang dami na ron eh. May mga matanda, medyo may bata, medyo sakto lang. Kaya lang halos lahat eh. Karamihan pa naman doon yung mga umuubo. Sabi ko patay, baka ano, baka mang, mas lalo akong manghina rito. <laughs> Kaya ganun. Ito, ayan, at uh, hintay-hintay lang tayo ng mga ilang oras kasi ito yung pinaka maraming test na gagawin sa kanya. Kaya ganun. May tanong natin siya ano ba yung mga ginawa sa kanya. Naka, nagpa, nag-ano siya ng picture, naka-dextrose para daw doon sa stress test yun. Eh, hindi ko alam kung anong gagawin. Ubusin pa yata yun. Kaya medyo matagal nga. Tapos nito, ano tayo, um, ang maganda na ito kay Este, meron na siyang, may kumuha na sa kanyang uh, doktor. May nagkuha sa kanya bilang pasyente. Wala naman kami talagang family doctor dito eh. Wala kaming doktor. Buti nung unang check-up niya, parang nabahala yung isang nagpa-check up siya. Kasi kami kahit check up, iba-iba yung mga pinapa-check upan namin pag wala kang ganitong sariling doktor eh. Kaya kailangan dito may sarili ka para yung pag-check, nagpa-check up ka, isang tao lang, isang doktor lang yung titingin ng lahat ng resulta. Hindi kagaya nung punta ka rito, pa-check up ka rito, pa-check up ko doon sa isa. Ganun nangyayari. Nag-iiba-iba yung ano niya, yung findings niya sa mga doktor kasi iba-iba sila eh. Kaya nung nakita nung kay Este, medyo nabahala yung doktor na nakatu- tumingin sa kanya, kinuha na siya. Pero talagang walang-wala na, wala kami makuha kasi puno talaga rito yung mga family doctor. Buti may nakuha siya na yun nga ang ginawa sa kanya. Pag may nakuha kang ganun, sasabihin ng doktor na yun, lahat ipapatest niya. Pag na, pag na, na-test na lahat yun, kukunin niya yung record na yun para pag, mino, pag minonitor ka niya, uh, isa lang yung titingin talaga. Para pag uh, kung sakaling may nangyari sa'yo, sa kanya ka natatakbo, makikita niya yung resulta ng ano mo. Makikita nila kung bakit ka nagganyan, bakit ano nangyari sa'yo. Makikita niya may record ka na isang, isa lang titingin sa'yo. Kaya yung maganda rito pag yung, lalo pag uh, medyo may edad-edad na, di ba? Tapos sa mga bata, maganda rin yung na meron ka sarili mong family doctor. Kaya hirap kami kumuha eh, kasi halos pag sana fully book na silang lahat eh. Buti ito, naawa sa kanya. Fully book na yun, pero kinuha pa rin siya. Kasi nga para daw ma-monitor yung sa, yung nga sa puso niya, yung kalagayan niya. Kasi nga na, na, nag-alala siya eh, pero mabait ah. Hindi ko pa nakita eh, bali siya pa lang yung nakakakita nun. Kaya ito, yung lahat pinatest sa kanya para bibigay, bibigay din sa doktor, yung sa yung doktor niya na, na yung mga record niya. Para isa lang ang titingin. Para in case na may mangyari sa'yo, may maramdaman kong ganito, alam niya. Mahirap yung paiba-iba yung check-up eh, kasi minsan pa-check up ka rito, maayos yung check-up niya, susunod isa, okay yung check-up niya. Minsan, titignan ka lang niya, tapos resetahan ka na, di ba? Parang walang record na hawak. Hindi gaya na pag may sarili kang doktor, may record siyang hawak na in case na may konting may mangyari sa'yo, alam niya kung ano yung kalusugan mo. Kaya yun ang maganda talaga. Kaya swerte at may nakuha siya na ganun. Kaya baka madamay na rin kami kung sakali, kung kasi parang family, parang family doctor na rin siya. Kaya ganun. Okay naman siya. Kaya lang dito yung inuupuan ko, badaanin to eh. Yung mga abang ng holster, ano, holster na kinakabit sa katawan dito, nilalagay, hinuhulog sa tabi ko eh. Kaya lang ayoko naman kasi doon sa loob para akong ano, para akong manghihina. <laughs> Kaya hintayin natin si Ste, mga siguro mga ilang minuto na lang siguro. Mga halos thirty minutes na rin ako naghihintay. Siguro mga thirty to forty minutes na lang. Yan. Dito tayo sa ano. Dito sa may Sunridge. Sa may Sunridge area. Sa may katabi ng Aerotech. Ano yan, sa may Total Cardio. Yan. Lahat ng mga tungkol sa puso, lahat-lahat. Nandito yan. Yan, at hintayin na tayo mga ka-team.
Twenty minutes later.
You know, teka lang. Baliktad. Hindi ko masakit kasi sa kabilang kamay. Hello mga ka-team! Good morning! Oh.
May injection pala sa katawan.
May ano pa, pandextrose. Ayan.
Hindi, hindi tinanggal eh.
Ah, sarado pa ang Jollibee. Yan, punta kami sa A N W kasi pwede daw mag-breakfast ng light. Very, very light.
Oo. Alas dose, balik mo, no?
Ano kakain? Magbubuffet ba tayo dito? Buffet light eh, no?
Oo.
<laughs> Lumamon.
Hindi na sa
Dito tayo sa, ano to? sixteen ba to pa?
Ah, oh, doon sa may, ano, Pacific Place. Ay, hindi ko na.
Ay, sinasabi ko na nga ba eh. Doon sa tabi na lang ng blue. Oo, dito tayo sa may Pacific Place sa Northeast. Tapos doon kay Denden.
May pinto tayo.
Mamaya mangingip, mga, nakakatakot ito mga tao nito. Mamaya mangangapit bahay tayo.
Oh, pagkakain para tulog pa yata eh.
Aray ko.
Kasi malapit lang dito kasi sa amin ang layo eh.
Oh, dito na kami tumambay. Pumasok na sila Kyra saka sila Martin. Ay, oo, nakaalis na si Martin yan.
Ayan, gasolina pa. Hmm, sabi, inano ko nga ingat.
Ayan, nilagay ko. Hirap hawakan. Dito kasi sa kabila, meron pa yung karayom ng dextrose. Pwede naman daw i-bend. Pag binibend ko, sakit eh. Siyempre, gumag-stress test ako ng ilang minutes.
Siyempre,
Tatlong ano yun, tatlong set.
mm.
Every three minutes, bumibilis yung ano, yung, ano tawag doon?
Oh, yung yung ano yun eh, yung treadmill na umaangat.
Treadmill. Oo, sabi nga ng kuya ko, hanggang mapagod ka daw. So, pagdating nung ikatlo, yun na yung nakataas na, tapos mabilis.
Mm.
Pero last time, hindi ko kasi natapos, ngayon natapos ko.
Mm.
So, after ng treadmill, magkapahinga ka lang. Tapos, may inject sa'yo. Habang nagta-treadmill ka, may inject sa'yo na, yun yata yung parang pag magpapa-M R I ka, yung blue na ink. Para matakpan yung mga hindi kailangan makita. Ang makikita lang yung puso.
Ah, meron siyang para makapag ano, kinan, ano ka, para M R I, makita may, may kulay.
Oo.
Oo.
So, yun, parang M R I siya. Pumasok ako dun sa malaking machine.
Mm.
Ah, dalawang picture yun. Yung isa, ang taga, yung isa papasok ka, tapos sasabihin sa'yo, ano, inhale, uh, breathe in, tapos breathe out. Tapos hold your breath.
Mm.
Tapos pipicturean yon. Tapos uulitin. Yung pangalawa, akala ko mamatay na ako. Ang tagal sabihin na huminga ka na.
Mm.
Kasi may picture eh, nakagano'n. Kasi hindi ka nga hinga eh.
Mm.
Tapos tinitingnan ko, sabi ko, oh my God, parang hindi pa tapos. Mapuputol na hininga ko. Tapos nung lumalabas na ako, nakita ko na four, three, two. Sabi ko, pag one, two, mamatay ako. <laughs> one. Buti na lang nag one. Breathe. Tapos nung habang humihinga ka, ibabalik ka. Siguro para makita yung pagod.
Mm.
Tapos, after nun, maghihintay ka ng five minutes, lilipat ka dun sa kabila. Yun yung, ano, yung talagang parang flat. Hindi yun yung bilog, flat yun. eight minutes yun na pinicturan. After nun, pwede ka na, aalis ka, babalik ka after three hours. Paglabas mo doon, pwede kang kumain until nine thirty, katulad niyan, eight thirty ngayon, so meron kaming roughly one hour para mag-breakfast ng light.
Mm. Ano?
And then, after ng nine thirty, hindi ka na pwede ulit kumain kasi pipicturan ulit mamaya yung puso mo.
Mm.
Para i-compare nila yung pagod ka kanina sa hindi ka na pagod. No, baka sumasakit lang yung dibdib mo kasi pagod ka sa stress. Saka ako, di ba, may ano na ako, hypertension.
Hindi, mahirap kasi yung sumasakit dibdib mo, wala ka namang ginagawa.
Oo, yun nga.
<laughs>
Yung, kasi nung unang test, ang sabi sa akin, hindi ganun ka-accurate yung stress test. Kung may naramdaman daw akong onting sakit sa dibdib ko, pwede daw ako magpa-M P I.
Ngayon, ang tanong niya, mag-decide ka, gusto mo ba o okay na sa'yo to? Eh di sabi ko,
Kapag yung pagod na pagod ka, may maramdaman ka rito.
oo, ngayon, kapag, kapag kasi di ba napagod ka sa pag-treadmill?
Oh, minsan naman napapagod ka lang pero wala ka naman nararamdaman.
Oo, napapagod ka lang kasi mabilis lang pala yung tibok ng puso mo dahil napapagod ka.
Hmm. Mm.
Pero ngayon, kung napapagod ka tapos may kasabay na sakit, kailangan nilang malaman bakit sumasakit, hindi yung normal.
Hindi masakit. Mm, hindi mahirap.
Kasi, oo, minomonitor kasi yung B P mo habang nagte-treadmill ka.
Baka may mga bara-barang ugat. Oo.
Eh, yung unang test, ang sabi niya sa akin, ayun nga, so kailangan, kung gusto ko daw magpa-M P I, which is, ano, mas accurate siya kaysa sa stress test. Yun yung may i-inject daw sa yung liquid, pagkatapos, meron kang, meron picture para makita na mismo yung puso. So, kitang-kita talaga kung may bara, o nagpapalpitate siya or something.
Hmm.
Good thing, yung ngayong second take ko ng stress test, natapos ko yung tatlong set, nine minutes yun, three minutes each, tas pataas siya ng pataas. Kasi pinilit ko, kasi sabi ng doktor, beat mo yung last time.
Hmm.
Tapos, huwag kang tumigil kasi pagod ka na. Tumigil ka kasi hindi mo na kaya. Ganun lang yon. So, ayun. Eh, mabait yung ano, yung nag-a-assist. Talagang ano niya, oh, kaya pa? Kaya pa? Ginagano niya. Kaya yan, ten minutes, ay ten seconds, ten seconds, ginagano niya. So, natapos ko siya. Kaya din ako nagpa, ganyan, nagpa-cardio. Kasi parang October, nung nagbabagi ako sa Costco, sumakit yung dibdib ko.
Hmm.
Nung tinutulak ko yung mga bagi. Ang mali ko naman kasi nga, pwede naman kasing isa o dalawa lang, o tatlo maximum. Ako kasi para pagdating nila, nakaayos na, minsan nagmamadali ako. Minsan, anim, pito, tinutulak ko yun. Tapos iikot ko yun. Para kasi may facing this way eh, parang ganun. Nung minsan, nung tinulak ko, sumakit yung dibdib ko, parang may sumuntok dito sa gitna. Tapos, ang tagal kong nakaano, nakayuko kasi hinano ko, hininga ko, hinabol ko. One time yun nangyari. Tapos nangyari ulit yun, nung nagbuhat naman ako na mabigat kasi nga mabibigat sa Costco.
Hmm.
So sabi ko, parang may, may something. Tapos nagpapalpitate ako. So hindi ko naman alam kung dahil nag-exercise ako o dahil nagkakape ako. Ngayon, para ma-clear siya, yun nga. So sabi ng doktor nung nakaraan, binigyan ako ng ano, ng family doctor ko na, o sige, gawin natin lahat ng test kasi nga may hypertension ka.
Buti nga nagkaroon, nagkaroon ka, di ba?
Buti ka mo, tinanggap ako ng,
Kasi may, sabi ko kanina, sabi ko mahirap yung iba-iba yung chine-check upan mo. Merong nag, pag chineck up mo, titignan ka lang.
oo.
Medyo check up ka, papa-check up ka. Meron, kaya nga.
Iba-iba yung record mo eh. So hindi niya alam kung ano ba yung nangyari sa'yo nung simula't simula.
Ito talaga maganda, isa na lang yung ano niya, yung titingin.
Buti, naawa yung doktor na yun kasi nung, nung nakita niya na ang dami kong sakit, parang kailangan na kitang kunin, sabi niya gano'n.
No, wala na eh, no? Hmm.
Kahit hindi ako pwedeng kumuha ng pasyente, kukunin na kita.
Hmm.
So, ako na yung magiging doktor mo para may record ka. Magtulungan tayo. Ay, salamat sa Diyos. So, ayun, nagkaroon ako ng family doctor.
Hmm.
Ano, si Agatha. Hindi ko mabanggit yung apelyido.
Baka pwede na, pwede na rin kami ma- maano sa kanya, eh, no? Kung sakali, no?
Itatanong ko sa kanila kung pwede ganunin. Ay, kayo, para lahat tayo sa kanya.
Hmm. Pero ikaw muna, pag natapos muna siya.
Oh. So, ngayon, binigay niya ako noon, lahat yun ginawa. From blood works, uh, urine, lahat ng blood test ginawa, ay blood works.
Hmm. Kasi lahat ng record talaga gusto niya eh, no?
Pagkatapos, oo. Tapos nakita nga na may, nag-maintenance ako sa hypertension.
Hmm.
Pagkatapos, sabi niya, sige, magpunta na sa doktor. Ngayon, ang una kong ginawa is nag-stress test ako.
Tapos nag-halter ako. May isa pa eh, nakalimutan ko isa. Ngayon, yun nga sa una kong stress test, dahil may naramdaman akong kurot, parang may kumurot sa dibdib ko. O sige, mag-decide ka kung mag-M P I ka. Pwedeng hindi, pwedeng oo. Eh dahil nga doon nga namatay yung mother ko, father ko, saka brother ko. Sabi ko, hindi, sige, ititake ko na. Sabi niya, yeah,
Nasa ano kasi pag yung pinatanong na madalas yan yung history, family, family history, no?
nasa genes kasi namin.
Lalo sa mga insurance, tinatanong yan eh, no?
Oo. Oo. Kasi yung kuya ko, forty-five nung namatay, inatake sa puso.
Mm.
Daddy ko, sixty-five, inatake sa puso. Mami ko, seventy-five. Ang galing ano, puro five, five, five.
Mm. Mm.
Ayun, edi, tapos yung, yung pangalawa kong kuya, yung natitira, meron siyang, ano, high blood din. So, forty years old pa lang, nagme-maintenance na siya. forty-nine na, magko forty-nine na siya ngayon. So, nine years na siya nagme-maintenance.
Mm.
So, sabi nga ng, sabi nga ng kuya ko, pagawa mo na lahat, total libre nga. Yun yung maganda sa Canada. Libre lahat. Kita nyo, lumabas-pasok ako, wala akong binayaran.
Mm.
So, ko, thank you, Lord. And so, sabi ng doktor, o sige, mas marami kang dahilan para gawin to. Huwag mo nang pag-isipan. Total, nandito ka na, schedule na natin. Kaya bumalik ako ngayon. Kanina, kaya ako natuwa kasi natapos ko, pagod lang ako.
Mm.
Hininga lang ako. Pero wala akong naramdaman sakit kasi iniisip ko, meron ba? Meron ba? Hina- hinahanap ko kung may sakit. Sa awa ng Diyos, wala akong naramdaman.
Maramdaman naman yan eh, talagang pag sobrang sakit mo sa puso eh.
Oo. Nung nakaraan kasi,
Pero pag, pag yung alam mo, pag yung napagod ka lang, hmm, napagod lang ako.
oo, iba, hinga lang. Saka mahihilo ka lang pag pagod ka.
Hmm.
Pero last week kasi, nung gumaganon ako, parang may kumir- kumurot sa, ay, masakit ah. Pero nawala din agad, seconds lang. Pero ngayon, wala akong naramdaman. Kaya nga nung tinanong ako ng doktor, kasi may ano doon, doktor eh, cardio. Dumat, naglalakad-lakad siya, marami kami nag-aano ito, treadmill.
Hmm.
Did you feel any pain today? No. Oh, that's a good sign. So, ayun. So, pagkatapos na nag-picture na ako, tapos nag-picture ulit, mas in-depth. Kakain kami, three hours, babalik.
Sa'yo, ano, ano oras na ba? Tara, kain muna tayo, pare.
Ayun.
O, naka-oras kasi.
Oo. Kaya nga, tapos three hours, babalik kami.
Huwag na magpasayang.
Yung pagbalik ko, hindi na ako magte- mag- magte-treadmill.
Hmm.
Uupo na lang ako, yun naman yung resting. So, para makita kapag hindi ka pagod, saka pagod.
Sa dalawa, no?
Ngayon, i-discuss na yun ng doktor mamaya.
Hmm.
Yun yung maganda. Lahat ng test ko last week, saka yung test ko ngayon, di-discuss na niya. Hmm. Then, ibibigay niya dun sa doktor ko. And then, yung doktor ko, ano na, magbibigay lang sa akin ng payo kung itutuloy pa yung iba pang medication o kailangan mo na kung ano man.
Oh, at least yun, may record na. Hmm.
Pero ayun. Pero nakatulong din siguro paano nag-exercise na rin ako nung nakaraan.
Oo.
Kasi hindi na ganun kapagod.
Okay. Mag ano muna kasi may oras lang, may oras yung kain niya eh.
Pero babalik muna kami. Ay.
Yung Jollibee nandun sa kabilang side, sarado pa. Dito na tayo sa ano. Ito bukas na, bukas na to, no?
Ha?
Bukas na, no?
Oh, napatay na sarap na?
Oh, sarado pa yung Jollibee kasi, no?
Oo nga. May mga ano.
Ah, di, kaya lang.
Ayan, dito ba yan?
Eh, pwede yan.
Ano na?
Ito na, ito na.
Ay, ito pala.
Ayan. Maaga magbukas pala to eh. Parang McDo rin. Mm.
Ayan.
Okay. Tara. Ayun oh. Nag-ano lang tayo mga katim, ah. Nag-take out tapos agad-agad kaming umalis. Dito tayo kay ano, sa bahay ni Utol, kila Denden. Malapit lang kasi rito yung ano, yung pagpapa-check up ni Ste, eh, three hours yung iintayin. Malayo yun sa amin. Buti may malapit dito. <laughs>
Meron na lang tayong thirty minutes para kumain.
O dali, kumain ka na mo.
Ay, yung pinto. Kami na yan.
Dito.
Time daw yan ng pa.
Ayan. Nakikain tayo kay Mika. <laughs> Hindi pa siya handa kasi. Ano oras ka ba kagabi?
Closing.
Ah, closing siya. Siyempre, Philippine time. Yan. Ang hirap kasi kumain doon sa ano. Sabi mo.
Daming homeless.
Daming homeless.
Humihingi pa isa.
Saan?
Pag A and W sa tabi ng, oo.
Sandwich? Dito sa Pacific.
Hindi, dyan sa may Pacific. Diyan sa may Jollibee.
Ah.
Yan.
Kuha, Mika.
Kasi park ko yun.
May ano, may, may dextrose to eh.
Ayan, siya.
Ay, nangyari tapos na?
May, may kanin kayo dyan.
Babalik.
Oo, oh, puti.
O, ito ko naman, punitin mo na nga ito kasi baka tumapon. Yan, breakfast.
Jesus Mario, ang laki ng breakfast na ito.
O, ito.
May dextrose pa. Kasi
Huwag mo,
Ay, ba't naka, ba't nakakabit pa?
mamaya, eh, mamaya ulit pa.
oh, huwag mo tiklop, nakakatakot na.
Ano? Sabi, you can bend it.
<laughs>
Shit, may karayom pa yun sa loob eh.
Oh, after three hours kasi, oh.
Karayom yan, hindi plastic.
Hindi yan plastic, karayom. Sa Pinas, plastic eh.
Mm. Yung isasabi ko nga plastic na manipis yun eh.
Oo, oh, ganun ang tinu... Ganun, pag diretso tinanong sa akin eh.
Kaya pwede mo i-bend.
Yun, pwede mong ibenta, pero pag karayom, hindi pwede.
Oo. Tara.
Lumalabong pa siya.
Hindi tayo kumain.
Yung pagbalik kada araw.
Ayan, dito muna tayo kakain at uh,
Punasan daw yung dahon kasi hindi sila nakakahinga.
hindi tayo pwede mag-dine in dun.
Ano yun yun, Tijo?
Ay, hindi. Kasi kakabitan pa mamaya.
Ang daming ano, homeless. Yung isang palapit eh.
Robot.
No? May, may lumala.
<laughs> Lumapit talaga.
<laughs> May palapit sa amin, nakakatakot.
Akala, akala ni Papa, nakapila ba kayo?
Oo.
Akala niya tinatanong ko.
Hindi pala nanghihingi pala yun.
Yung pala, humihinging pera.
Ayan, kain muna tayo.
Pare-pareho yan.
Ang dami naman.
Let's eat. Ito yung ano, ang laki ng, ah, ang laki ng nalagyan ng breakfast nila.
Ah, yung kape.
Oh.
Ano to? Hash brown?
Hmm.
Hash brown.
Nako.
Ayan oh. Ang laki ng lalagyan oh.
Ay, ang lambot.
Hindi, hindi ako kumakain nito.
Ay, kay Ate Joanne mo.
Ay, hindi siya kumakain yan.
Yan, okay, let's eat.
A few moments later.
You know, mga katimata, nakabalik na kami dito sa ano, sa Total Cardio. Bali, ang ginawa kasi ni Ste, no, kailan bago mag nine thirty, nakakain na siya. Yung kanina nga kumain na tayo. Yan lang yung mga kailangan niya kainin hanggang nine thirty. Tapos yun, nakabalik na kami rito ng ano, yung injection niya, siguro yung natira, i-ano pa uli, uh, itutuloy-tuloy para ano, para matapos na ngayong araw na to yung ano niya, mga check-up niya.
Sakto pagdating namin dito, yun. Tinawag naman siya, kaya walang problema. Yan, nasa dala ko yung mga yung bag niya kasi siyempre baka ma kasi nag-ano siya eh, tinatanggal yung lahat ng damit niya. Nagsusot siya ng ano, ng costume nila rito, yung kulay blue. Talagang walang suot lahat, kaya eh sabi ko eh, dalhin ko na. <laughs> Para tayo nga na, nagbibenta ng bag. Yan. Nandito na si Ste dito sa loob na to. Nandun na siya, hintayin lang natin. Kasi bawal dun mag ano. Bawal mag-video. At least doon may mga nakalagay kasi ron eh. Bawal para sa mga privacy ng mga anak. Yan. Ito yung sinunod natin kanina. Kaya yan. Kaya doon muna tayo nag-stop over kila ano, kila Denden kanina kasi malapit lang dito yun eh. ten minutes lang dito kasi kung uuwi pa kami, napakalayo. 'Di ba? Tapos yung pagkain ni Ste. Eh di naman kami makapag ano kanina, yung Jollibee walang breakfast. Tapos yung, yung A and W kanina, napakaraming homeless. Kaya di na ako nakapag-video kasi pagpasok ng pagpasok mo doon, puro homeless. Pagka nakakatakot kasi pag tumingin sa'yo, isa nga pa lumapit sa amin, nanghingi pa eh, ng kung ano-ano eh. Tapos, uh, basta mahirap, mahirap doon sa ano, A and W na yun, nasa may, sa may tapat ng Jollibee. Mahirap doon. Mas, doon lang kasi merong ano, breakfast, kaya nag-take out kami. Nag, madaling madali nga kami. Shoutout nga pala doon sa ano, may subscriber tayong nandun nasa window siya. Kalimutan ko tanongin yung pangalan niya. Shoutout sa'yo ha. Yung nag-comment, nag-comment yun na tungkol doon sa ano, sa lumpia wrapper. Yan, shoutout sa'yo, nagkita tayo kanina. Maraming salamat ha, sa pagsubaybay. At uh, ingat-ingat lang. Nakatakot dyan sa area mo. Puro homeless yung customer na nakaupo ron. Talagang madali lang kami kanina. Yan, at uh, hintayin natin si Ste. Di ko lang kung anong oras matatapos to. Kaya abang-abang lang. Yun oh, mga katima tayo. Okay na yung uh, result nung kay Ste at uh, bali walang walang naging problema sa mga check-up niya. Clear lahat at uh, kinongrats, kin kinongrats nga siya ng mga ano ron eh, na tuwan-tuwa at uh, kasi may ang hirap doon paglalabas ka ron tapos may sakit ka pala, 'di ba? Ang hirap ng mga ganun check-up. Kaya iba parang ano, parang nag-exam na paglabas mo naka thumbs up sa kanya yung mga ano na tuwan-tuwa. Siguro marami rin doon na pag luma, pag umaalis doon na lalo pa check up may mga findings, no. Kaya ang sarap niya nag ano, kinongrats siya. Sabi ko, oy, congratulations. Yan, at clear na siya at uh, pero sabi naman doktor, hindi pa raw doon nagtatapos yun doon, di porket clear ka na sa puso eh okay na. Hindi, pag may naramdaman pa rin siya, magpapacheck up pa rin siya. At least meron na siyang record na ibibigay doon sa doktor na mamomonitor na kung may masa- masakit sa kanya at nakitang clear siya rito, may ibang papacheck up sa kanya. Yun, at uh, yun, maraming salamat at uh, naging maayos yung ano niya, yung mga ilang ar- ilang araw na journey niya na pa-check up. Yan. Okay, at dito dito muna tayo sa, sa Winners, meron tayo ibabalik na gamit doon na kasi nung binili namin nakaraang araw sa Cross Iron Winners, eh mali-mali na bili namin. Kaya magbabalik kami dito sa dito lang sa may area ng ano ng uh, Harvest Hill. Okay. Okay, let's go.
Six and a half hours later.
Maapoy na. Yan. Ang lamig eh.
Hindi na yan?
Ang lamig eh. <laughs> Yan, nagluto si Steak eh. Masarap kasi yung luto dyan, kaya lang malamig pa. Pero pag ano na eh, pag pahapon na kasi, no? Kanina mal- hindi naman.
Kanina, dito yung araw.
Kaya tsaka malakas ang hangin ah.
Kaya binabantayan ko, baka kasi guman yung hangin, eh.
Oo. Kaya nga.
Sunog yung buong.
Kaya nga. Oh, may dumadaan pang ano yun. Ilang beses na yun? Airplane.
Di ba nung bata tayo pag may airplane kakaway tayo?
Ay, oo nga. Airplane yan. Yan.
Basta basta. Maasap.
Hmm. Hindi pa ano eh. Wala, hindi pa summer kaya malamig dito. Malamig eh.
Hinihina-hinaan ko kasi.
Oo.
Ay, hindi.
Ayan oh. Ito yung kaninang niluluto doon sa labas.
Sarap.
Mm.
Hindi pa natin.
Si Ate Kaira umalis eh.
Kaya nagluto si mama.
Sa puti, lalabas daw sila. Ayan ah. Ito yung ano to, may kalamansi ito nung ano, ng Pinas.
Kalamansi toyo.
Tapos meron tayong bagoong. Yung kompleto.
Bagoong at suka.
Mm-hmm. Yan.
Ito parang pang tokwa't baboy yung lasa. Pero mas masarap to.
Oo. Let's eat.
Ito steam.
Mm-hmm.
Sarap! Let's eat mga ka-team.
Kasi na, naka ano, nakakamay.
Nagkamay na ako.
Oo nga.
Hirap na ano, tinik eh.
Ayan. Ayan. Simple lang naman yan, ano.
Mm-hmm.
Iba talaga pag ano, pag yung ano, pag inihaw.
Ito binili mo sa No Frills eh. Oo. Masarap talaga sa pompa ng inihaw.
Oo, oh, pag ihaw-ihaw na ganyan.
Di ba tilapia?
Okay, kain na tayo.
No, the other one is the
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.